So yun, magandang tanghali po mga kalingap. At nandito po kami ngayon ni Kuya Raimundo Dacuba Vlogs. Anak po ito ni Lola Damiana, makakain po muna kami. So ngayon dito po kami sa Gumaca, gagawin po namin yung bahay ni Nanay. Pero ano nga pa pangalan ng doon? Nanay?
Yung ano, Nanay.
At yung bahay po pala ni Nanay Aida. So ngayon mga kalingap, tanghali na po, alas 12 na. Grabe po itsura namin. No? Grabing dami pong gamit. So ngayon, hanggang ngayon po nagawa namin hanggang tanghali ay naglinis lang po muna kami. At nag-aantay pa din po kami ng materyales para sa i-install namin mamaya. Pero sa ngayon po yan, nakapaglinis, tapos na po namin linisin doon ngayon yung bahay ni Nanay. Abangan niyo po sa vlog ni Kuya Val kung gaano karami yung gamit at saka yung mga basura na nasa loob ng bahay ni Nanay. Si Nanay po pala ay grabe ang may hika. Yun mga kalingap po, po kami.
Ano sa'yo?
Ang ganda ng resibo nila oh. Ano yung mga resibo? <laughs> Talagang ito, ano to, delivery receipt lang to eh. Ay mga kalingap, kain po tayo. Kain lang po pala, walang tayo. Ito po kami ngayon sa ano, sa Gumaca.
Rosario.
Ngayon sa Barangay Rosario. May release lang po sa may crossing.
Oh, ilan? Dalawa na. Oh. Dahan-dahan, isa-isa.
Hindi, coke nga din po dalawa. Bait ni Kuya Val, pinayagan mo mag-vlog tayo.
Ilan sa'yo, Coke? Dalawa kuya sa'yo.
Tapos, sige sa paro.
Ay nga, si, ano nga, si... Ang pa daw nga dito, si ano, si...
Ano kang kuling ko? Kailangan, kailangan.
Okay, sa mga taga-Gumaca po dito ha, sa mga makakapanood po nitong aking vlog. Dito po kami ang gumagawa sa ano, Barangay Rosario. Sa may crossing lang po. Sa may Riles. Shoutout po sa lahat ng mga taga-Gumaca. Kasama ko po pala ngayon si ano, Kuya Raymundo Dacuba. Siya po ang tatay ko ngayon.
Hindi panganay po.
Kanina na nga ito. Isang kanin. Ah, kanina na to. Kalahati.
Yan, kayo.
Baka may tumulong sa ating carpenter, sabihin ko walang sahod. Yung pag isa eh.
Hmm? Sino?
Yung isa, yung nandun kayo na.
Ano?
Yung gumawa pa ng dating bahay na yun.
Hmm.
Baka tumulong pa sabihin ko, kuya, wala po itong sahod. Hindi pa sa kanya. Hirap yun, ang kusog na lagay bala. Natulong daw baga siya pag hanay-hanay.
Mapag sahod.
Tayo, brother.
Kaya lang, kaya po.
Uy,
Tara, tara.
dito kayo dalawa. Huwag na tayo lumayo.
Ayaw niyo pa sumama ha?
Dito rin pala kayo.
Dito rin pa tayo magkikita-kita.
Akala ko, hindi kasi akala ko tanghali na, inaantay namin mag first deliver ng, ano daw, ng tawag nito, ng materialis.
Baka alaw na pa po yun.
Ano daw?
Pagtanong ko, mag alas 12 pa lang. Sabi ko, kain na tayo, brother. Ano?
Kaya nga sabi ko makain na rin muna. Baka mag-aalaw na po yung deliver.
Oo nga eh.
Kasi nagde-deliver pa daw po yung mga tauhan, boy.
Hindi ko pa sa amin to. Oo. At saka kalahati tayo dyan. Wala na? Yung sa kasama ko, kare-kare. Yung kalahati lang.
Nag-inuman na kayo?
Mayroon na po.
Grabe, busog.
Pinagduguan.
Pinatuguan.
Oo.
Grabe, sarap.
Yung resultado yata yung resultado eh.
Punta yung Ha?
Yun yung mag kalakal.
On pa yan?
Ginagana ko. Outro. So yun mga kalingap, kung sa po kami kumain nila ano. Nauna po kami ni Kuya Raimundo Dacuba dahil hinantay pa po nila ano, nila Kuya Alan Pensan po pala yung materialis.
Kasi nagpakipot kasi akala na maaga pa.
Kaya akala po nila maaga pa, hinantay po nila yung materialis, yung first deliver po nung paggagamitan namin. Excuse me po. Kaya nauna kami kumain agad. So, pero dito po rin po sila ngayon, oh. Ayan po si Kuya Alan Pensan, Kuya Raimundo Dacuba.
Hello po.
Tsaka andun po si ano, yung nakadilaw, si Kuya Jose Andrino. So dito lang po ito sa sentro ng Gumaca yan, I Love Rosario, Gumaca. Yun oh, si Kuya oh. So hanggang dito lang po mga kalingap. Thank you very much po sa inyong pagsubaybay sa aking vlog ngayong araw na ito. Ingat po sa inyong lahat, sa lahat po ating OFW, God bless po.
Hello po.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap. Tumutulong.